mo, oh, nag-order na lagi ka. Bot <laughs> bot Amino sa ba. Wala lang na alay ni Sud sa motok. About or something. But like no kanang. No. Masay feeling nga huh? mag-order order na sa do. Jollibee or rock Rockdo. Kaya ka nga with modern na screen, kaya nga ka lang, arak ka nang basit-basit Wait, na na din na yung nga na? Oo, doon kaya rin. Ay, katuling Sa Lying Jollibee, mga kanang, mga high-tech na nalabaron. Wait. Ah, pero ubi to noon. Sa'y feeling ka Like... Mix and match. Okay. Una, yung tolo ni ate. Asa na? Sa Ani? Ano e? doon. tapang masurai talaga sa pasara na lang kay gyon na which is na ako lang di kwan baon sa kay pilid sa ka to, -to -tor -tor. <laughs> <laughs> pero bito, no? yeah, na pero bitaw no iya tanah Mag... magkuan na ito, katong na ito, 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 ito. Ito, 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 ito,